Nagpapakulo tayo ng buto-buto ng paa ng baboy. Lalagyan po natin ng tubig. Meron din tayong carrots at repolyo, saka sitaw. Ayan. Meron tayong, ayan, patatas. Ito na po yung buto-buto ng paa ng baboy. Na din ang ating carrots. Lagay din natin ang buong garlic, yung cabbage. Ito na siya mga idol. Paa ng baboy. Naman yung ating pepper. Ayan na siya. Luto-luto na.
Pinahinaan ko kasi oh, pasayang yung sabaw na umaalwak-alwak.
Mm. Ayan na. Luto ng aming kwan. Ano to? Mm, baboy. Linagang baboy.
Wala yung mga bata.
Andyan. Doon sila sa taas. Hindi natin ng salt, mga lods. Ayan. Kumukulo-kulo na ang ating ito. Sarap. Linaga. Nilagang baboy. Ang lalagyan ko siya ng bok choy. Bok choy. Ayan. Ayan na. Okay na. Pwede na tayong kumain.